Grabe. Ito, pangalawa beses natin makikita. Dito ka talaga dumadaan-daan ha. Ako kaya yung nagpangan.
Ghost Hunter 18.
Hey, what's up mga kanteros? Yun, Ghost Hunter 18 po na muling nagbabalik, no? So, ngayong hapon na to, sana makausap natin po si kaibigang Amaya kahit saglit lang, no? Kasi hapon na po talaga, no? Galing pa tayo ng namamandol kanina. Oh, kung sino yung nakakita dun sa ano, sa upload natin sa Facebook, yun. Pagkatapos dito tayo, tingnan natin yung kamay natin. So ito po, no, unang-una po, mega love shoutout po sa lahat ng admins ko, no, Ma'am Anis Riano, Mang Rujin Bisinisa, Ma'am Bibi Fulido, Hans Benigno, Sir John Santos, Nging Similiano, at saka si Tolden Perganada, no, Sir Junior Santos, Ma'am Janice Canincia, no. Ano pala, shoutout din pala kay Sir Brian, no, Concepcion, saka Kim Diar, no, Ma'am Rima, at sa kay ano, kay Ate Isa Magtulis, no. Shoutout din kay Ate July, no. Ma'am July pala, at saka si Ma'am Juanti, no. Si ano, si Ma'am Minda Madriaga, at saka si Sir Vicente Clemencia, at sa lahat ng members ng GC ko, Ma'am, mega love shoutout po sa inyong lahat, no. Ma'am Almira Mangkot pala, no. At saka ngayon, ano pala, si Ma'am Phoenix Taiwan, shoutout din. At ito po yung nagko-comment, no. Unang-una po, maraming salamat po talaga, no. So dito lang muna tayo, no. Maraming salamat po talaga sa ano, sa lahat ng mga solid supporters diyan ni Jinic, no, Creepy TV. Yun, salamat sa pagko-comment niyo po, no, sa upload kong video. So asahan niyo po na ano, makabalik ako dun, no. Ang gagawin muna natin ngayon is magkakayod muna tayo, no, para may ano tayo dun, may ano ba yung bang magagamit tayo dun, no. Kasi hindi naman tayo pwede talaga makalakad kung wala tayong magagamit na pera. So makakayod muna ako, no. Pat sa ano lang, ano naman yung si Jinic, no, napaka-fighter din yun. Kaya I hope na makaya niya doon, no? Kaya ano na lang, babalik tayo doon para makatulong din, no? Pero sa ano na lang, magano muna tayo, siguro mga 2 week, no? Hindi muna tayo makabalik ngayong Saturday, no? Kasi wala pa talaga. Kakayod muna tayo, no? Mas okay yung ano, sarili natin sikap talaga. So yun, salamat po sa lahat talaga. At saka ito yung nagko-comment, no? So hindi ang may kulang dito, yung huling ano siguro, huli ko pong upload, no? Yun ang hindi pa na shout out. So susunod na lang po yun, no? Siguro sa susunod na araw, no, baka mano natin. So mega love shout out po kay Ma'am Anisa, no? Dayna Manalo, Cherry Cervantes, at saka si Annalyn Salvo, Vivian Baula, Maricar Merto, Julie Soyo, Chucky Ong, Jin Manso, si Jus, no? Jus Alcoron, no? Alcorcon pala, no? Shout out po. At si ano, si Antonina Balse, no? Rubilin Posadas, Flora Ponce, Gilbert Limpag, si Straco Hart, Straco Hat, Juliana Repoliesa, Ruda Mendoza, Jezabel de la Vega, Charlene Umayan, Girly Ligutom, Amy Sau, Rosel Dugay, Marlene Aslo, Arlene Adarmi, Felicidad sa Sevilla, Julieta Paro Paldino, Rizalita Minorca, si Pablito Matos, Minda Madriaga, Sonny Tison, si Joker, no? Si ano, si Ana Mantelia, no? At saka si Pasa Maril Policarpio, Terso Salvador, Sally Lirap, Juan Bayan, Ana Santos, no? Ryan, Jim De Leon, Imelda Albao, Brios Bioso, Lani, si Alvin Angeles, Mora, Nora La Rosa Frida, Cecilia Bernabil, Leonela Ibanez, Amin Lumantad, Kubawa, si Jean Maria Victoria Abulencia, Madeline, Ma'am Madeline, no? Shout out po sa'yo. Priscilla Tabasta, Imelda Makagat, Jane, Gina Lynn, Ronda Lorita, and Lady Flower, Ninya, ano ba to? Rinya Nimenzo, Jing Siriaco, Alit Fernandez, Felicidad Sevilla, Dindo Ihem, GC Agana, Merglin Dumalag, at saka si Maria de Rosario, Marian de Rosario, Mariani, no, yun, Marian pala. At saka si, ano, si Shirley De Monteverde, Annalisa Calusin, Jerry Camba, Janisa Villaneda, Baye Hana, at saka si Maxine Salunga, Gina Lino, si Ann Lynn Lorito, Nora Kimo, Net Prado, Ging Ano tong pilit lagi? Bukala, Brian Concepcion, July Hollywood, Larry Barrios, Stace Estiva, Fanny Burger, Mylene Coxin, Sonny Bitison, Rockman, Ganda, Wali, Viviana Timoteo, si Noni, Tor, ano ba to? Nonito Junior Dogilio, Leah Tinitan, tapos po yata to. Gloria Tatel, Christina Bakiran, Magdilan Timusan, Chris Duhaya, Billy Dionisio, Alma Tiniklan Garcia, Mary Jane Alba Abarquez, Jerry Galang, Roslyn Dito Perez, Terry Rujo, Asil Gasita, at saka si Joffrey Pirujo, no? Adlawan Preciso, Filmi Handra, Myrna Dikdikan, saka si Loisy Tumingbang, no? At si Paul Agos ug si Felipe Saurin Jr. So yun. At sa lahat ng silent viewers natin, no? Sa lahat-lahat, mega love shoutout po sa inyo. Maraming salamat po. So ngayon, saan na kasi Amaya, no? Amaya? Kaibigan? Wala pa. Kaibigan Amaya? Kaibigan Amaya? Uy, bakit kaya ito yung palatandaan natin dito? Yun, yung malaking bato. Uy. Uy. Tago muna tayo, mga kantero. Yan na naman. Grabe. Ito, pangalawang beses natin pakikita. Dito ka talaga dumadaan-daan, ha? Ako kaya yung inaabangan mo? Ang bilis na tumakbo. Kabantay sa atin, mga kanter. Pero sundan natin. Parang may... Uy, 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 uy.
Sumipat. Ah! La. Yun mga kanter. Yun. Ito yung ano. Ito yung purong ng ano, ng wakwak o aswang, no. Dalhin natin to mga kanter. Or mamaya na lang, dyan na lang natin. Baka babalikan niya. So ang gagawin natin, kunin natin to kasi baka babalikan niya. Parang narinig ko yung ano. Parang narinig ko yung boses ni kaibigang Amaya ba? Wow, uy. Kaibigang Amaya? Ikaw yon? Ay, hindi ko na lang yung sundan? Ay, salamat po talaga, no? Salamat po kaibigang Amaya. Sige, dito tayo. So yun mga kanter, sabi po ni kaibigang Amaya, wag na lang po daw sundan, no? Kasi ang sabi niya ay nag-iisa lang yun. At parang natatakot na rin yun. Kaibigang Amaya? Ah. Kaibigang Amaya? Salamat pala, no. Salamat kaya ano na dumating ka, kasi kung hindi ka dumating eh, mapipilitan akong ano, mapalaban talaga ako kasi diyan ako kanina, oh. Humuhupo-hupo lang ako diyan para hindi ako masyadong makita. Hindi, uy. Ano pa eh, kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo, hindi ka dumating. Ah, kaya pala sabi niya mga kantero, kaya pala daw na hindi siya umimik, nandito lang daw siya, hindi siya umimik, no. Pangalawang ano ko lang daw sa kanya, eh, nandito na siya. Pero hindi siya umimik kasi napapansin niya yung kakaibang kapangyarihan, no, na hindi galing sa mutya, kaya tumahimik siya para hindi daw masagap, no. Ah, kaibigan ay, bakit yung ano, bakit napansin ko kanina, para bang sinisimot-simot niya yung lupa? Parang may ano siya ba? Para bang may nakabantay ba yan na hindi naman ako nakita? Ah.
Ah, so yun ang sabi po niya. Eh, ano daw hindi nakikita. Kanina pa daw ako nakikita, no. Kaso lang daw, eh, tumalikod ako dun, no. Nagpatuloy siya. Ang balak daw, no, ang balak talaga ng wakwak na yun, yung babae na yun, eh, habang nakatalikod ako, eh, atakihin ako. Kaso lang, hindi lang daw yung nagpapahalata na yung nakabantay na siya, no, or napapansin na tayo. Nagpatuloy lang daw sa paglakad. So yun daw yung ano ko, sa tingin ko na ako lang daw yung naka ano talaga, yung nakapansin sa kanya at yung aswang ay hindi nakapansin sa akin. Tama po ba yun? Anong balak niya? Bakit niya ginagawa yun? Oh my goodness, no? Sabi po ni kaibigang Amaya, kung nahuli po ako ng dating pagkatapos nakatalikod ako kasi nandun ako sa may bato kanina, diyan ako oy! No, sabi niya na ang bilis yun kapag gumalaw. Madali lang daw po akong maabutan, no. Yan ang pagkasabi niya, madali lang daw akong maabutan. Kaya delikado daw ako, no, mapalaban po talaga ako sa matandang yun. Kaso daw, eh, napapansin daw niya, ano, kung napapansin natin o napapansin ko po nung ano, yung huminto na naman siya, tapos parang may ano siya, parang naka ano talaga, yung naka-alerto na siya. Hindi daw yun dahil sa akin, no, kasi yung paglabas po niya kanina, nalaman na ano na, nakita na tayo, napansin na tayo kasi tayo po ay nakatalikod. Yung ano siya, yung pangalawang hinto niya, si Amaya po yun. Napansin niya yung kapangyarihan ni Amaya, no, yung aura ni Amaya, kaya yun, tumakbo. Kaya parang ginugukod ni kaibigang Amaya ba, yung bang ano ba sa Tagalog, yung hinabol ni kaibigang Amaya. At saka dun, naghabulan siya hanggang sa pagdating natin, parang naano ko kasi, no, kung naano nyo na parang nanonood na ako kasi nagtaka din ako, no, mahirap naman na dadasmag ako dun, tapos yung nakikita ko ay isa lang, no, kasi ano lang, pero yung aura dalawa yung naano ko talaga, may boses pa na parang nagpaano lang, no. Kaya yung mga galit talaga. Kaya yun, salamat po talaga kaibigang Amaya, no, kasi bigla kang dumating, no, at naging ano tayo, naging safety po tayo kaibigang Amaya.
So yun, no? Salamat po, no, kaibigang Amaya, no. Sabi po ni kaibigang Amaya, eh, mas mabuti lang daw yun na hindi ako nakisali, no. Kasi labanan na po daw yun ng babae. Sabi niya babae sa babae lang po daw yun. Kaya naintindihan niya, nanonood lang tayo. Habulin ko sana doon. Kaso pinigilan mo ko kanina. So, sabi niya ay wag na daw yung habulin kasi may importante po daw siyang ipaparating ngayon, no? At saka ang oras ay ano na, medyo kapos na. So yun, salamat po, kaibigang Amaya. Pasensya na po talaga kasi ito maaga-aga nga ako ngayon, pero hindi na ako talaga yung ano ba yung oras ng dasal nyo, yun pa yung pagtawag ko sa iyo, hindi na yun siguro. Yan, tinawanan pa tayo. So yun, naintindihan po no, sabi po ni kaibigang Amay, wala naman daw yung problema, no, kasi madali naman daw yung dasal nila, no. Ano lang daw yun, pag may oras talaga ay pupunta siya. So ang ano lang niya na patuloy lang daw, no, patuloy lang daw. At saka sabi niya na mag-ingat po talaga sa bawat lakad, no, lalong lalo na po nalaman po niya na nakipagpalitan tayo ng mukha, no, doon sa ibang lugar, no, laban sa mga aswang. Kaya sabi niya mag-ingat lang po daw, no, baka marami pong mag-iinit maliban po sa tao talaga, no. Kaibigang Amaya, salamat po talaga sa palagi niyo pong pagsubaybay, no. At saka ano din, kumusta po si kaibigang Ramson? So yan, no? Okay na po doon si kaibigang Ramson, no? Nangumusta din daw po yun. So sige lang po, babalik lang ako doon kung may ano na, may time na ako, no. At saka doon yun pa rin, parang magpasko na naman tayo ulit doon. Pero hindi na ako mangako kung kailan, no. Basta ulitin natin yun, no. Kahit na sa isang ano lang, isang taon, dalawang beses lang, okay na yun, no. Kaibigan Amaya, salamat po talaga, salamat po talaga sa pag ligtas niyo po sa akin kasi sobrang kapoy ko po talaga dahil galing pa ako sa trabaho tapos mapapalaban pa ako. Tapos ano na, medyo palapit na po talaga yung alas 6 dito. Yun, no, tumitingog na po yung mga gangis-gangis dito. Kaya malakas na yun kapag ano, kapag kakagat na po yung dilim. Ano yung ano yun? Ano yung ano? Na naririnig ko. Baka yung wakwak na yun, yung bumabalik.
Sabi po niya, yung sabi niya kanina, okay lang po daw yun, no? Basta lagi niya pinaalala na mag-ingat lang po. At saka ngayon daw pag-usapan po namin yung ano, yung posible, may laking posibilidad na mangyayari, no, sa susunod na taon. At saka sabi niya, ano po daw yun, hindi na po daw yun babalik dito. Kasi yun sabi niya, no, yung matandang wakwak na yun, aswang na yun, para bang kung sa ano pa ba, nabalian daw ng ano, ng yung bang, yung paralisa, ano yung tawag doon, yung bang kulang na po talaga ang kanyang lakas, no. Yun na lang po yung palagi niyang ginagamit, yung pabilisan, atake pabilisan. Pero kaya nga daw minsan umaatras kasi napapansin niya na kulang na po ang kanyang lakas, no? Kasi humihina na, dulot ng unang pag engkwentro, no? Yung nasagupa natin, parang nakadala din yun ng pasalubong, no, galing sa atin, no. Pero yun, hindi pa rin tayo dapat magkampante kasi kapag tayo yung madudumog, ang liit pa ng katawan natin, ang konti-konti pa ng katawan natin, tapos yun, delikado tayo, tapos may mga kapangyarihan din sila. Kaya tayo po ay isang normal lang po na tao. Kaya yun, kaibigan Amaya, salamat po talaga, no. Ano ba yung ano natin ngayon? Wow. Sige, sige. Upo ako dito. Upo lang muna ako. Sige, sige. So yun. Kaibigan Amaya, pwede pang ano. So yun ang pag-uusapan po namin ngayon, no? Yung ano niya, yung karagdagang babala po niya, no. Kaibigan Amaya, pwede po bang mag-request? Pwede po bang magpakita ka po sa akin ulit? Mo, sa harap ng camera, pwede po ba? Maldita na ka, maldita na siya ngayon, no? Sabi po niya na hindi na. Mahigpit na po siyang pinagbawalan po ni kaibigang Ramson na magpabyubyo, no, sa harap ng camera. Kaya sana po ay maintindihan natin at sana po ay sapat na po sa atin na ang kanyang boses ang ating maririnig kasi sabi po niya, naging seloso ngayon, no, si kaibigang Ramson. Hindi niya ipapakita sa camera. Parang nababasa siguro ng kaibigang Ramson na maraming nagkagusto or nagkaano kay kaibigang Amay, nakukyutan. So nagbabala din itong si kaibigang Ramson, no? Yung isang ano ko, yung isang kaibigan ko rin na ano, mahilig sa syoktong. So sige po kaibigang Amaya, salamat po, no. So ngayon, ano po yung pag-uusapan natin? Sige, sige, sige.